Kumonti ang mga nahuhuling isda sa West Philippine Sea sa unang 6 na buwan ngayong taon. Epekto raw yan ng tensyon sa teritoryo at ang mahal na presyo ng krudo. Nasa frontline ng balitang yan si Currie Cator.
Hindi na bago ang kwento ng mga Pilipinong mangingisdang tinataboy ng China sa West Philippine Sea. Mayaman sa isda ang mga bahura roon. Pero ang ilan sa mga kapatid natin, takot ng pumalaot dahil sa panghaharas ng mga nagkalat na barko ng China Coast Guard. Ang walang katapusang tensyon doon, ramdam na raw hanggang sa supply ng pagkain. Katunayan sa tala ng Philippine Statistics Authority, umabot na lang sa nasa 101,000 metric tons ang nahuling isda sa West Philippine Sea sa unang 6 na buwan ngayong taon. Mas mababa yan kumpara sa nasa 108,000 metric tons noong 2023. Pero bukod sa isyong politikal, aminado rin ang BFAR na apektado talaga ang produksyon ng isda dahil na rin daw sa pagtaas ng gasolina at nagbabagong klima.
We don't intend to actually ignore this fact na nag-decline. Significant po ang contribution ng West Philippine Sea sa overall production. We are taking this seriously. Meron din mga ibang rason like yung pagtaas ng fuel, pati rin tong El Nino na dumaan.
Sa kabila nito, tiwala naman ang Department of Agriculture na wala pa itong magiging epekto sa supply at presyo ng isda.
Ang maganda rin ngayon, 'di ba, yung timing din natin ng close fishing season, kahit lumiit man as reported yung fish catch, may parating naman na bagong batch ng imported na isda.
Ang presyo naman ng bigas, posibleng lalo pa raw bumaba. Tinanggal na kasi kamakailan ng India ang export ban sa non-basmati white rice na inaangkat din ng Pilipinas.
Ang pwedeng epekto talaga nito yung posibleng bumaba yung presyo ng bigas sa international scene and will further drive yung presyo ng ini-import natin galing ng Southeast Asia.
Isa sa top exporters ng bigas sa mundo ang India na di hamak na mas mura rin ang bigas kumpara sa nabibili sa Vietnam. Ang ini-import naman na bigas ng Pilipinas, umabot na raw sa 3.2 million metric tons ngayong taon. Kung magtuloy-tuloy pa raw ang pag-aangkat natin ng bigas, sabi ng DA hindi malayong malampasan natin ang 3.6 million metric tons na inangkat noong nakaraang taon. Nagbabalita mula sa Frontline, Currie Cator, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.